Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ito po si Don Michael ang maghahatid sa inyo ng mga sariwang balita sa mga oras na ito sa sambayanang Pilipino. Bago ang lahat, pwede niyo po i-follow, i-like o i-share si Don Michael dyan sa Facebook o sa YouTube channel natin kung iyong magustuhan ang ating video sa mga oras na ito sa sambayanang Pilipino. Sa kasalukuyan, mga minamahal kong Pilipino, ginaganap ngayon ang hearing o investigasyon dyan sa ating sa Senado, no, na isang kernel ang iniimbestigahan, iniimbestigahan sa mga oras na ito, ano, na talagang tungkol dyan sa mga tokhang na nangyari o patayan dyan sa probinsya o sa saan man panig ng ating bansang Pilipinas, na panahon na para malaman kung sino ang tunay at may salarin o ang nagturo para tokhangin ang ating mga kababayang mga Pilipino. Subaybayan po ninyo, tapusin po ninyo ang video ni Don Michael sa mga oras na ito, Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok ka man ng mundo na mayroong Pilipino, na sana ay maintindihan ng ating mamamayang mga Pilipino na maliliit kung bakit nagkaroon ng tokhang. Ito ba ay batas? Kaya nananawagan po ako dyan sa Senado at sa Kongreso, batas ba para tokhangin ang ating mga kababayang Pilipino? May nangyari ba sa ating bansang Pilipinas? Ano ang nangyari sa mga natokhang kundi naghirap at walang hustisya ang pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay? Kaya panahon na para itong tokhang nito o Team Tokhang ay maitigil. Kaya sa lahat ng maliliit na mga Pilipino, nananawagan po ako sa inyo ngayon pa lang dyan sa mga involved na mga tokhang na nakaraang uh, pamahalaan. Ito na, lumabas na ang mga kapulisan at tinuturo kung sino ang may gawa o pinuno o nag-utos dyan sa mga tokhang sa iba't ibang uh, lalawigan ng ating bansa sa nakaraang pamahalaan. Kaya sa lahat ng Pilipino, ngayon pa lang sa darating na Mayo ay piliin po natin at huwag na po natin ibalik itong mga involved dyan sa mga tokhang na ating mga kababayang pinatay na walang kalaban-laban at walang hustisya. Basta na lang pumatay, masaya na sila. Kaya ito na ang panahon sa darating na Mayo. Ito pa ba ang mga itinuro ng mga pulis na nagturo para ito ang ating mga kababayan na sinasabi nga ito ay isang general, ngayon ay nandyan sa Senado, na ako'y nananawagan sa lahat ng Pilipino o lahat ng mga uh, natokhang o pamilya ng natokhang, manood kayo ng YouTube ngayon mismong araw na ito o tignan nyo sa YouTube at talaga namang iniimbestigahan tungkol dito sa mga nag-utos na tokhang sa ating mga kababayang Pilipino na walang batas ang Pilipinas para patayin ang ating mga minamahal na mga kababayan. Ito man ay illegal o ikaw may nakagawa ng masama sa ating lipunan, but tayo ay may batas na dapat natin ginagampanan at pinapatupad sa ating bansang Pilipinas o pamahalaan ng ating bansa.
Kaya ito po si Don Michael ang nagsasabi sa inyo na lahat ng Pilipino na involved o ika nga ay pamilya na natukhang sa darating na Mayo, itong sinasabi o binabanggit ng mga general o nag-utos sa tokhang ay parang gusto pang bumalik sa Senado. Tanggalin natin sa Senado at itong mga involved sa tokhang, at mayroon pa sila kung wari mga project-project na ito ay binibigay sa ating mga kababayang Pilipino para mapagtakpan ang kanilang kabulastugan. Ito ay pira ng ating pamahalaan, pira ng gobyerno na hiningi nila para sila ay may pondo at may project na maipakita sa ating mga kababayang Pilipino para mapagtakpan ang kanilang mga kalokohan dahil sila ay nandiyan sa pamahalaan, dahil sa kanila, sa kanilang mga kamay na andun ang batas, batas nila ang kanilang kamay dahil sila ay naandyan sa pwesto ng ating gobyerno. Kaya tayong maliliit ang mga Pilipino ang kawawa. Kaya ako inuulit ko sa lahat ng Pilipino, Team Tokhang ka man o Team Kulong, ngayon ang panahon, manood kayo lagi ng YouTube at investigasyon dyan sa Senado na iniimbestigahan itong mga maliliit na pulis. Kaya saludo ako kay Colonel Espenido na talagang napakatapang at binunyag niya kung sino ang nag-utos na tokhang o patayin ang ating mga kababayang Pilipino na walang kalaban-laban. Uh, for example, itong mayor, ay ilang mayor ang napatay na ito ay utos ng malaking tao na naandyan na ngayon nakaupo sa Senado o naandyan sa pisto o ngayon ay isa ng membro na ang ating pamahalaan. Kaya ako'y nananawagan sa ating mga Pilipino na maliliit na pamilya na natukhang, ito na ang pagkakataon ninyo para sa darating na eleksyon o sa darating na Mayo, tanggalin itong mga involved na ito na sa Team Tokhang na nag-utos para patayin ang ating mga kababayang Pilipino. At shout out muna dyan, ako'y nautal sa shout out dyan sa aking iniidolo, Ben Tulfo Live Bitag for Senador, mga kababayang Pilipino. Yan ay number one. At dyan kay Erwin uh, Tulfo na kapatid ni Ben, na andito po tayo sa studio na maliit ni Don Michael. Yan po ang number one, uh, number two, at si Mark uh, Marcoleta, at dyan kay Willie Revillame. Kaya sa lahat ng mga panood ng mga Pilipino, huwag po natin pabayaan at ating suportahan itong apat na aking nabanggit na sila ay hindi pa politiko ay tumutulong sa ating mga kababayang mga Pilipino. At shout out din po dyan sa ating pambansang mayor at sa pamahalaan ng Pasig City kay Mayor Vico Sotto. Mabuhay po kayo, idol. Kaya inuulit ko sa mayang Pilipino, Ako ay hindi titigil, ako ay talagang nasasaktan sa nangyayari sa ating pamahalaan na kapag ikaw'y maliit na mamamayang Pilipino, wala kang uh, ika nga tinatawag na saysay na mabuhay dito sa ating bansang Pilipinas kung mayroong Team Tokhang. Kaya tayo ay magpasalamat sa ating gobyerno sa kasalukuyan na siya ay Team Kulong, no? Team Kulong, kapag ikaw'y may kasalanan, dapat ikulong at may hustisya, dapat ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipinong may sala. May sala ka man, ikaw ay may karapatan para ikaw ay may hustisya na dapat ipagpatupad sa ating bansang Pilipinas. Yan ang kailangan ng ating bansang Pilipinas. Tunay na pamahalaan, tunay na pamahalaan para sa mga tunay na mga Pilipino. Kaya sa lahat ang hindi makapanood, kapag napanood mo ito, i-follow mo na si Don Michael, o like o i-share, dahil ito ay tunay na makatotohanan at makasaysayan sa mga oras na ito na may investigasyon dyan sa Senado, iniimbestigahan ng ating kapulisan at kung sino ang nagturo sa Tokhang. Hoy! Nako, ikaw na membro ka ng Tokhang na nandiyan ka sa kasalukuyan na sa gobyerno, kilala ka na namin at hindi mo na pwedeng pagtakpan ang iyong kasalanan dahil marami na mga kapulisan ang nagbunyag kung sino ang nag-utos para tukhangin itong ating mga kababayan walang kalaban-laban, maraming biktima kahit buntis, ginagahasa ng karamihan nating kapulisan na membro ng Tokhang. Pero hindi naman lahat ng pulis ay ganyan. Marami pa naman pulis na matitino. Pero alam mo, ang nasa pamahalaan ang nagpapagalaw ng droga sa ating bansang Pilipinas. Hindi nyo ba na, naalala nyo pa? Ilang droga ang na, nakalusot, napunta ng Cavite. Pagdating ng Cavite, wala na laman. Yung pala, yung ating membro na ibang kapulisan na naliligaw ng landas. May panahon at may oras para kayo ay makulong, ika nga'y makonsensya. Kaya sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino, panahon na, manood kayo ng YouTube. Makikita nyo kung sino ang nag-utos dyan sa mga tokhang para patayin ang ating mga kababayang Pilipino na walang kalaban-laban noong nakaraang pamahalaan. Panahon na para makaganti o mabawasan ang sama ng loob po ninyo na alisin itong membro ng Tokhang, alisin dyan sa Senado, huwag na ibalik at huwag na pong iboto. Di na natin babanggitin kung sino-sino, pero makikita po natin dyan sa YouTube ano, na talaga iniimbestigahan, itinuro kung sino ang nag-utos ng Tokhang. Mga minamahal ko mga Pilipino, tayo man ay maliit na tao, pero tayo ay may karapatan para bumoto at piliin ang mga kandidatong tunay na nagsiserbisyo sa ating pamahalaan. Inuulit ko, Ben Tulfo Laibitan at Erwin Tulfo at dyan kay Willie Revillame at kay Mark Marcoleta na talagang naramdaman ko at sasaksihan ang tunay na serbisyo at tunay na malasakit sa ating mga kababayang Pilipino dito sa ating bansang Pilipinas. Ito po muli si Don Michael ang nagsasabi ang katotohanan ay hindi mapagtatakpan ng kalukuhan at kamalian at sinungalingan. Lalabas at lalabas ang katotohanan, lalo na ngayon at sa pagkakataon ngayon, live po sa Senado, live po sa YouTube, na ito iniimbestigahan ng mga membro ngayon ng pamahalaan, membro tokhang na ngayon sinasambulat na at nakikita po natin sa YouTube kung sino ang nag-utos. At sabi nga ni Colonel Espenido, kinuha siya bilang isang hepe dyan sa probinsya. Bakit ngayon ipinagkakait o ika nga ipi, at siya itinakwil na hindi daw siya tao ng isang general na ito? Siyempre siya ang general. Siyempre siya ang boss. At sino ba ang pinakamataas na pulis sa ating bansa kundi isang chief general na ngayon, bilib ako sa'yo, Colonel Espenido. Makatotoo ka at makabayan at totoo at linabanan mo itong malalaking taong ito na isinambulat mo kung sino ang gumawa o nag-utos para matokhang o pumatay na ating kababayang mga Pilipino. Yan lamang po muli, si Don Michael po ito. At nagsasabi at humihingi po ako ng suporta kahit isang like o isang share o isang subscribe. Basta't ikaw ay tunay na Pilipino, talagang mararamdaman mo na may puso at mararamdaman mo na may hustisya dito sa ating bansa. Basta't ikaw ay makabayan at wala kang tinatago na anomalya sa lahat ng Pilipino. I love you po, Pilipinas. Mabuhay po kayo. Ito po si Don Michael. Hindi magsasawa na sumubaybay dyan sa ating pamahalaan ng mga tiwali at mga pulis na ika nga ay parang naliligaw ng landas. Ito po muli si Don Michael ang nagsasabing ako ay pusong Pilipino, puso makabayan, at kahit ako ay hindi mayaman, natikman ko naman ang buhay mayaman sa pamamagitan ng Don Michael. Napakasarap pakinggan at tunay na Pilipino at magmamahal hanggang sa huli ng aking hininga na ako ay hindi magtataksil at ako ay proud na ako ay isang jeepney driver na tunay na Pilipino. I love you, Pilipinas! Saan man sulok ng mundo. Ingat po kayo. I love you.